Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang Kwentong Bayan at mga pahayag na nagbibigay ng patunay. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, nahihinuha ang kaugalian at kalagayang panlipunan ng lugar na pinagmulan ng Kwentong Bayan batay sa mga pangyayari at usapan ng mga tauhan, F seven P N E B one. Nagagamit ng wasto ang mga pahayag sa pagbibigay ng mga patunay, F seven W G E B one. Learning Overview. Noon pa man ay likas na sa mga Pilipino ang magbasa ng magbasa. Maraming akdang pampanitikan ang nailimbag at nailathala na naging bahagi na ng kamalayang Pilipino. Ang mayamang kasaysayan ng Kwentong Bayan na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Sa iba't ibang pagpapahayag mapasalaysay, pangangatuwiran, paglalahad at paglalarawan, mahalagang malaman ang tamang paggamit ng mga pahayag na nagpapatunay. Ang tamang paggamit ng mga ito ay nagbibigay kaliwanagan at kaayusan sa makakausap mo. Para sa ating pre-assessment, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Paanong hanggang ngayon ay nababasa pa rin natin ang mga kwentong bayan? Ano-anong sitwasyon ang nagpamalas ng talas ng isip ni Juan? Ano-ano ang mga kaugalian at kalagayang panlipunan ng mga Tausug base sa kwento? Paano nalutas ni Juan ang kanyang mga problema? Ano ang pagkakaiba ng katotohanan sa opinyon? Ano-ano ang mga salita at pahayag na nagbibigay ng patunay? Paano matutukoy kung ang pangungusap ay tunay? Dumako na tayo sa Kwentong Bayan. Kwentong Bayan ito ay isang akdang pampanitikan na nanggaling pa sa ating mga ninuno. Ito ay naisalin sa pamamagitan ng bibig o pagkukwento. Ang Kwentong Bayan ay may mga katangian ng mga sumusunod. Pawang likhang isip lamang ito ay nakapokus sa malikhaing isip ng manunulat gamit ang paggamit ng kanyang imahinasyon. Naglalarawan ng pamumuhay ng isang pook o bayan. Ang Kwentong Bayan ay maaaring maglarawan ng pamumuhay ng isang lugar.
Madalas na ginagamit ito upang mas makilala ang isang pook o bayan. Naglalaman ng mga paniniwala at kaugalian ng mga tao. Naglalaman ang kwentong bayan ng kaugalian, paniniwala at kultura ng mga tao sa isang lugar. Nagiging mas kapanapanabik ang kwento gamit ang detalye na ito. Nagpapahalaga sa pinagmulang lahi sa isang akda. Ang kwentong bayan ay maaaring magbigay impormasyon ukol sa may akda. Sa pamamagitan nito, makikilala ng mamababasa ang may akda. Ang mautak at malokong si Juan, Kwentong Bayan. Ang tampok na Kwentong Bayan ay kabilang sa panitikang oral. Ito ay sumibol bago pa man dumating ang mga Espanyol sa ating bansa. Ito ay muling isinalaysay ni Mark Angeles. Tagpuan teritoryo ng Sultan, Bukid. Tauhan Juan Pusong, Sultan, mga magulang ni Juan Pusong, punong mangangalakal. Ang tampok na panitikan ay bibigyang pansin ang mga kaugalian, paniniwala at kultura ng Mindanao partikular na sa Tausog. Bibigyang pansin din ang iba't ibang problema sa lipunan ng Pilipinas. Mga salita at pahayag na nagbibigay ng patunay. Ang mga sumusunod ay mga paraan upang maging tunay at kapani-paniwala ang teksto. Paliwanag ito ay nagbibigay kahulugan sa pananalita o bagay. Paghahambing o pagtutulad ito ay ginagamit upang magbigay pagkakaiba o pagkakatulad ng teksto. Paghahalimbawa ito ay ginagamit upang maipakita ang kinabibilangan ng isang bagay na mayroong pagkakamukha ng katangian. Estatistika ito ay ginagamit upang ipakita ang datos ng pag-aaral gamit ang numero. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.